Hello, mga idol. Isa ka ba sa gumagamit na tiknik na to, mga idol? Pa-hug, payakap, ano pa yung iba dyan? Marami na yung termino ngayon, mga idol, pero isa lang naman yung kahulugan. Kung isa ka sa gumagamit nito, tigil-tigilan mo na. Alam niyo kung bakit? Dumadami nga yung followers natin, pero pagdating naman sa views, medyo dyan tayo mahirapan, mga idol. Huwag kang mag-focus doon sa followers mo. Yan ang maipapayo ko sa iyo, mga idol. Kasi ako, na-monetize ako, 900 pa lang yung followers ko eh. Kaya huwag kang magbase doon sa followers mo. Ang importante dito yung content, mga idol. Gumawa ka lang ng original and authentic content, mga idol. Lalo pa yung quality yung video mo. Entertaining. Maraming manonood yan. Baka mag-viral pa yan. Pag nag-viral yun, mga idol, dyan na dadami yung followers mo. Kusa lang yan sila magpa-follow sa'yo pag nagustuhan yung mga videos mo. Kaya doon ka sa content mag-focus, mga idol. Yan ang maipapayo ko sa inyo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mga idol, paki-like and share, tapos pa-follow na rin sa page ko. Thank you.